Okay, ayan, good morning. Today is Sunday, mga master. At madaling araw, alas kwatro na madaling araw. Ang aga ko nagising, three thirty. So ngayon po, another vlog for today. Ayan, nandito na naman tayo sa ating YouTube channel. At meron po tayo ngayong ano, uh, unfinished business. <laughs> Kasi kung natatandaan nyo last time, hindi nag-fishing tayo, di ba, sa Baseco. Hindi tayo nakahuli. So ngayon, madaling araw naman. Kasi nung time na pumunta kami doon, ang lalakas ng alon. Tapos, medyo hapon na rin. So, ayan. Wala kami na ano, wala kami napahook, wala kami napakagat. So ngayon, nag-decide kami na umaga. Madaling araw, para mas ano, sabi nila mas active daw ang isda pag ganito. So pupunta kami ng ano, Baseco. Ang problema lang, ito nga oh, parang may ano, hindi magandang panahon. Kaya mga master, malapit na tayo sa Baseco. Ito, ma ito ang ano, malupit dito. Medyo umuulan. Andito na kami ni Jack na naman sa isa na naman panibagong adventure. Urban. Umuulan. Ayan oh.
Kapote din mo.
Kapote. Ako hindi na ako magkakapote kasi ano, tawag nito. Hindi na ako magkakapote kung talagang lumakas na. Eh, parang malakas ah. Hindi naman. So ayan mga master. Let's go. Punta na kami dun sa Baseco. Ay, nandito na pala kami sa Baseco. So mga master, ayan oh, nandito na kami. Ayan, si Jack oh, nahuhuli. Nandito na kami ni Jack. Meron kami mga naka, nakasabay na angler, magbabangka sila. Ayan nga pala si Jack oh. Nakakapote pa. Kalmado ang tubig ngayon, so pwede kami maghagis. Ayan oh.
Dami nila.
Ang dami nga nilang babangka eh, no? Mas
Mga siguro ano sila? Mahigit sampu yata.
sampu, sampu, oo, sampu.
Ha? Dami nila oh. Sabi ko, tagalalayo lang. Sila rin yung nakaraan.
Oo, sila rin.
Oo, rin, sila rin yun. Ganun yung damit eh.
Oh, masisiro din yung mga yan. <laughs> Masisiro din yan. Teka lang. Diyan muna natin lagi yung camera natin, ha.
So, ayan na nga mga boss. Ayan, kasama ko si Jack. Ito na naman kami, mga walang kadala-dala.
Ma- ma-upgrade na kami ngayon.
Oo.
Maaga na.
Maaga na kami ngayon. Tingnan namin kung ano, Jack?
Ah, saan maganda oh, putok din oh.
Subscribe nyo si Jack. Moto Jack twenty-six. Kanyang YouTube channel. Another fishing adventure namin.
Ito, Kapote Gaming oh. <laughs>
<laughs>
Kapote kapote lang.
Saan ba tayo dati naghagis? Yung unang-unang hagis natin? Dito, no? Sa gilid.
Dapat nakita, nakita ba sila yung pagdaan mo?
Ah, hindi. Naka ano eh.
Ah, naka, ano, nakapatay?
Nakapatay ito eh.
Sa pinakita mo. Oh, ito mga anglers oh.
Pero may mga anglers doon.
Daanan namin.
Nadaanan namin, magbabangka sila.
<laughs> Kapag pa oh.
Babangka pa sila. Masisiro yung mga yon. Tingnan mo. <laughs> So, ayan. Pupun- babalik kami dito sa spot. Uy, kami dalawa lang, oh. Wala pa, Jack. Tayong dalawa pa lang. Doon kami sa dulo.
Wala pa tao.
Oo, doon kami sa dulo.
Wala pa.
Okay, sumisikat ng araw.
Dito pa nga araw.
Nakita nyo. Ayun, oh. Wala pa naman kami mga jacket. Hindi, saglit, saglit lang naman kami rito ni Jack. Di naman kami tatagal.
Yung, yung alas kwatro, naging alas singko.
<laughs>
<laughs> Yung alas kwatro yun, naging
Hanggang ano lang kami, hanggang alas otso lang kami dito.
Kahit yan, oh, pa yun, oh, ten, ten ka lang.
Oo, yan oh, pala. Pwede oh. Pwede pala mag-tent dito. Yan oh. Ayos oh.
ten, ten ka lang.
Pwede pala, pwede palang ganyan tent lang.
Kaya lang, pagkaan yun, maulan.
Oh, maulan.
Maulan ba?
Malakas ba ulan dito kagabi, boy? Wala.
Hangin pa. Saka siguro ng hangin eh.
Ayun sila may tent oh. Ayos oh. Pwede palang ganyan mag-tent.
Yung tent ko rito, palag-palag yun.
Oo.
Kaya dyan sa babaw eh.
Saka matibay yung structure ng ano.
Ayun mo lang
Okay, so ayan mga master, nandito na kami. Meron pang nagano.
Tulo na kami ng ano ngayon.
Solo. Solo natin.
Yung anong nagtaw-taw.
Ay, hindi na pa kayo maaga. Medyo kumain pa kayo dito.
Wala, umulan eh.
Daming
Kailan?
Wala.
Hindi na.
Sayang, no? Kanina. Meron pa yan, kuya, nasa ilalim lang.
Hindi naman kasi yung rod ko eh.
Anong anong mga anong kumana ano?
Wala. Yung mga ano, mamali. You know?
Bumali.
Oh?
Laki ko kanina dyan. Hinagisan ko nga nito, baka ako kumaga tayo.
Ayaw.
<clears throat> Doon dyan, oh, tabing-tabi na oh.
Gusto nun yung ano, yung mga umahabol.
Lalaki.
Meron pa yan, tara.
Yung mga dalawang kilo siguro, dalawang kilo.
Inaantay kami.
Inaantay kami, kuya.
Inaantay kami tayo, inaantay kami, inaantay kami.
Ay, hindi tama. Baka nag-text nga sa inyo si tama-tama.
Oo.
Oo, inaantay kami niyan.
Inaantay kami yan.
Andito na mga pro, andito na mga professional.
Ang dami daw ano, may info sa amin, tatay, oh, ang daming mamali daw.
Ang daming mamali pala dito.
Kailangan madaling araw.
Madaling araw, alas kwatro.
Dapat daw madaling araw. Eh, ang usapan namin, alas kwatro. Ang nangyari, alas singko.
Eh, napun... Alas singko na.
<laughs>
Paano ba yan?
Di tayo, di tayo.
Okay, so sabi maraming marami palang mamali dito.
Oh, may may tip si tatay, oh. Taga rito yun, taga rito. Mamali daw.
So ayan mga master.
Ayaw kumagat sa ano niya.
Hindi ko makagat sa hipon.
Ibig sabihin, kumakagat sa ano talaga yung mamali, no?
Sa lure, lure.
Lure.
Lure talaga. Doon tayo sa dulo.
Oo, oh, tayo. Ando tayo yung ano, mamali.
Okay, nandyan daw yung mga bumali.
Uh, diyan pa yan, kaya nang, nangingingain yan eh.
Oo, oh, tingnan natin ha. Sige, update ko muna kayo mga master.
<laughs> Parang bigyan tayo agad ng ano ah.
Mamaya maya na lang. Info.
<laughs> Pag-asa.
Meron kaming ano, nagbigay ng pag-asa.
Oo, may pag-asa agad tayo.
Let's go!
Ay,
Wala kami sasayanging ano oras. Nandito pa mga mamali. <laughs>
baka inaantay tayo eh.
Wala, set up agad. Set up agad, set up. Pag umaga, nangingingain yung sigurado. Ay, meron na dito.
Pwede na tayong pantay ng ano. Hindi ka na ng malaki. Palitan na kita. <laughs> Hindi ka malakaw.
Oh, ready na, ready na. Ay, mga master, ready na kami. Ah, ready na. Casting na. Saan kaya tayo magka-casting? Diyan? Check ha. Ewan ko lang. Okay. First cut. Ayun, meron na doon. Ayun, oh. Ako nga. Hindi ko magamit. Ay, ang dami dito. Parang mga buwan-buwan yun. Master, oh. Ang dami mga isda dito, maliliit. So in short, baka busog na yung malalaki yung target namin dahil napakarami na rito. Ang dami raw kanina sumisibad eh. Na mga ano, mamali dito. Dito ako sa kabila. Ah, diyan ka muna, dito ako. Tingnan natin kung meron dito.
Ito maalon. Ba, lal-, lalim ng bababaan. Kabisado na ng driver yung takbo ng alon yan.
Ba, may pa isang professional.
<laughs> Patay tayo nito. <laughs>
Kaya ba? Wala pa.
Kakarating na namin.
Nag-text pa lang, nag-text.
Nag-text pa lang daw.
Nag-text na, nag-chat. Nagtumatalgal yung kanina. Taba na, bulabog.
Bulabog na eh. Mga ano, buwan-buwan.
Kaya baka mapunta dalat. Baka makadali yung talaga.
Lakas humatak ng tugboat eh, no? Hagis lang. Nagtatamblingan yung mga ano. Anong isda yan? Daming ano dun, maliliit oh.
Kapit bahay ko, dito nakadali ng ano yun eh.
Kahit ano lang dyan, kahit ma, ano, mamarder lang. Salvage ba? Master, ang dami na namin dito. Ilan na kami rito? two, four, six, eight, walo. Walo na kami rito sa spot. Meron na mga nakahuli, mga bakoko lang. Yung bait and wait. Pero wala pang mga nakakahuli ng mga striker. Kagaya nung hinuhuli natin. Ayan. So ano na mga master, wala pa rin kumakagat sa akin. Ang oras po ay alas siyete na ng umaga. So wala, wala pa rin.
Ayan mga master, tangha, ano na, alas siyete pasado na yata. Anong oras na ba? seven forty-two in the morning. Wala pa rin kaming huli. Nag-bait and wait na ako eh. Ayan o. Ito yung isang rod natin ginamit natin as bait and wait. Si Jack umalis, pumunta dun sa palengke, bumili ng hipon. Talagang desidido makahuli. Wala kami mahuli sa casting. Pero subok pa rin ako mag-casting. Tingin pa rin tayo mga master sa jig. Tayo. Wala tayong makuha sa casting eh. Bait and wait tayo.
Kunin ko na lang isagayan.
Ay, mali. Hmm, gamitin nyo na yan para ano, meron kayong pang ano. Nakuha mo? Nakuha mo?
Sige. Nakahuli, nakahuli.
Wala.
Boy, may crab oh! Wala yan.
Alimasag yan eh. Oh, dalawa na.
Ito na.
Yan oh. Baka mo may.
Salamat ya. Salamat.
Oh. Oh, grabe. Pawis na pawis ako oh.
Yeah.
Sige, tabi, tabi mo na. Ang dami ko niyan oh. O, lagay mo dyan. Ayun.
Yan mo naman ako. Nagagawa pa lang ng ano, tumatagagtag na pawis ko. Bira yan ah.
Pwede ba malaking hook dito?
Ay, paano akong bagong tanim ko?
Buti na lang, dala ko yung malaklaba ko. Kung hindi, sunog talaga. Ah, grabe Jack, para ka naliligo sa... <laughs>
Ang bira itong pangyayari pa ito, yawa na ito.
Gagawa natin. Akin ba itong tubig na isa? Sa'yo.
Saan? Isa lang binili ko eh.
Akin to, no? Hindi, sa'yo yan eh. Dala, meron din akong dala eh.
May dala ka ba?
Oo. Kung kailan tuloy kailangan natin nung ano natin. Pang malayuan na ano, hindi natin dinala. Master. Ah, sige. Nag ano na tayo, bait and wait, gamit natin yung ano natin, isang rod, no? Kain ko hipon. Tapos magka-casting pa tayo. Baka makachamba. Dalawa na. Sana no, makachamba tayo dito, no? Pag ito hindi pa nakahuli, ewan ko na lang.
Hindi na malayo.
Hindi ko lang maihagi sa malayo kasi ano eh.
Ayun, may isda na. May isda na, may isda na.
Ay sus, punyemas ka, nagbuhol na naman, oh.
Mahirap sa baitcaster eh. Buhol-buhol eh. Hindi ko na update dito sa fishing. Anong oras na, Jack?
Alas nuwebe.
Alas nuwebe ng umaga, wala pa rin kumakagat sa amin.
Quarter to three minutes para alas diyes.
Nangitim na kami. Pichugas. Wala pa rin. Naka-bait and wait na kami yan ha. Ayan mga master. Wala. Palpak na naman ang aming ano, ang aming fishing. So uwi na lang ako. Wala pa kami nahuli. Alas onse ng umaga. Ay si Jack oh, wala rin huli. Ginawa na namin ang lahat. Wala kaming nahuli. Bumili na kami ng pain na hipon. Nag-jig na ako. Kung halos lahat yata ng lure, sinubukan ko na. Kaso wala talaga. Uh, sabi ng mga veterans dito, pag ganitong panahon daw, hindi talaga makagat ang isda. Uh, makagat daw dito kapag ano, November hanggang January. Ayun. Kaya ito si Jack. Uwi na naman kaming luhaan. Third time around, zero. <laughs>
Malungkot kami ngayon.
Malungkot din ninyo, bumili pa ng pain, no? Ayan, oh. Ganyan ang pain niya, no? Ang dami.
Umuwi pa ako.
Isang kilong hipon. So, ang gagawin dito ni Jack, sigang, no? Sisigang. Sigang na lang. Ako, babalik na ako ng Las Piñas. So, pero hindi pa rin tayo titigil dito mga master. Babawi pa rin tayo sa susunod. Madaling araw, sabi mga bandang alauna, babalikan namin to. Ayan, so, ayan si tatay, oh. Ano, wala, may huli ba tayo? Wala, no?
Limang peraso lang.
Oh, limang peraso. Buti siya, nakalima. Kami, wala. Zero. Ayan, so, bait and wait kasi sila. Ako, casting ako eh. Jigging ako, kaya pangit pala jigging dito kapag ano, walang kawan. Yung bumili ng pain kanina, kung kailan umalis na yung mga isda, tsaka dumating yung pain. <laughs> Wala kami nahuli. Pero babawi kami, Jack, no? one o'clock. Agahan na natin sa susunod. Sigurado na to, mamali na ang titirahin namin dito.
Kaya nga mag-aaga.
Oh, maaga. Kasi kami kanina, alas sais na kami dito eh. Tsaka hindi kami prepared. Kita mo, wala nga akong dalang sombrero na pang fishing hat. Ang init, grabe, sobra. Wala rin kami dalang tubig masyado. Kunti lang yung tubig namin. Mahirap dito, sobrang init. So, yan lang mga master. Kita-kits tayo sa susunod na fishing adventure natin. Huwag kayo magsasawang manood sa vlog ko kahit wala ako nahuhuli ha. Makakahuli rin tayo. Makakahuli rin tayo. Okay, so yun lang. Bye bye. See you next time.
Makakahuli lang tayo.